Ang dumi ng ating mga pusa ay talagang isang malaking problema, lalo na kapag ginagawa nila ito sa kung saan saang parte ng ating bahay. Kaya naman, may nahanap akong isang napakagandang solusyon sa problema nating ito. Ito ay ang paggamit ng suka. Isa ang suka o vinegar para maiwasan ang pagdumi at pag-ihi sa kung saan-saan ang ating mga pusa. Ayon na rin sa mga pag-aaral, ang suka ay isang napaka-epektibong deterrent para mapigilan sa pag-ihi at pagdumi ang ating mga pusa sa kung saan-saan. Hindi naman lahat ng pusa ay ayaw sa amoy nito, pero karamihan talaga sa mga pusa ay iniiwasan ito. Ang amoy kasi ng suka ay napakatapang para sa kanilang mga sensitibong pang-amoy. Toxic nga ba ang suka sa mga pusa? Hindi po. Ang suka po ay hindi toxic sa mga pusa kaya safe na safe po ang paggamit nito sa ating bahay. Pero mainam po kung huwag nyo hayaang makainom sila nito dahil baka sikmurain sila dahil sa acidity ng suka. Ang dapat lang po natin gawin ay mag-spray ng suka sa mga areas na mahilig pagdumihan at pag-ihian ng ating mga pusa at iiwasan na nila ang mga areas na ito. Subalit ang amoy ng suka ay mabilis lamang mawala kaya mainam na mag-spray ng ilang beses para mas lalong effective. Kung sa bakuran nyo naman may balak mag-spray, mainam kung sa mga pader o fence kayo mag-spray at huwag sa lupa at halaman dahil may hindi magandang epekto ang acidity nito sa halaman. Bukod sa suka, narito pa ang ilang effective solution para mapigilan ang pagdumi at pag-ihi ng pusa sa kung saan-saan sa ating bahay.